Naglalakad pa lang si Mang Ismael sa dulong bahagi ng pamayanan ay may mga tao na siyang nakikita na tumatakbo patungo sa may bandang unahan. Animoy mga sweldadong reporter na kailangan mauna sa lugar ng insidente para makapagbalita. May iilan naman siyang nasasalubong na nagsasabing, "Mang Maing, may mga kalalakihan po na natagpuan roon sa dulo. Patay na sila. Mukhang nasangkot sa gulo at pinagpapatay saka doon itinapon. Ang sabi ng iba ay baka raw kinastigo ng mga engkanto. May lasing kasi na nakakita na galing naman daw sa langit ang mga iyon na nalaglag sa kabatuhan. Kaya nagkabasag-basag ang mukha at nagkabali-bali rin ang mga buto." Sabi naman ni Mang Maing, "Ah, ganun ba? Hayaan nyo at pupunta ako roon at makikibalita rin." Wika niya at patuloy sa mabagal na paglalakad patungo sa lugar kung saan di umano ay may nakitang mga lalaking wala ng buhay. Pagkarating roon ay nakita agad ni Mang Ismael ang nagkalat na katawan noong mga armadong kalalakihan. Halos kasabay niya lang din na dumating ang mga barangay tanod at barangay officials. Agad pinalayo ang mga nakikiusyoso. Si Mang Ismael naman ay hindi masyadong lumapit. Binilang niya lang kung kumpleto bang naroon ang labing dalawang katao na inihagis ng mga gabay niya. Naroon naman silang lahat. Habang tumatagal ay mas lalong dumarami ang mga nakikiusyoso. Hanggang sa dumating ang mga pulis. Kasabay rin ang mayor. Agad nagpakordon ng yellow police tape ang hepe ng pulisya. Nakita ni Mang Ismael na lumapit ang mayor sa hepe at may ibinulong. Tapos inutusan ng hepe ang mga tauhan na kunin ang mga baril at iba pang armas noong mga patay na kalalakihan. Baka raw kasi may mga sibilyan na kumuha noon at magamit pa sa masama. Gamit ang kakayahan bilang isang albularyo, ay pinakinggan ni Mang Ismael ang pag-uusap ng hepe at ng mayor. "Mayor, di ba mga tauhan mo ang mga ito?"
Oo, grupo yan ni Nardo. Ayun si Nardo, basag rin ang mukha. Ano ba sa tingin mo ang nangyari sa kanila? Hindi ko masabi, Mayor. Napakalayo nito sa kalsada para sabihin pinatay sa ibang lugar at dito inihagis. Tsaka sa nakikita ko, ang dahilan ng kanilang kamatayan ay ang pagbagsak mismo ng kanilang bungo at pagkabali-bali ng mga buto. Base na rin sa initial findings ng ating forensic expert, ayon daw sa bakas ng mga blood splatter, nahulog ang mga ito mula sa napakataas na lugar. Siguro mga twenty meters ang pinagmula ng pagkakabagsak para lumikha ng ganyan katinding pagkadurog. May iniutos ba kayo sa kanila na misyon sa araw na ito, Mayor? O may biyahe sila at nakasakay sila ng helicopter? Oo, may misyon nga sila rito. Pero para lang maglinis ng mga batong bumara sa agusan sa itaas. Hindi rin sila naka-helicopter. Naroon sa gilid ng kalsada ang dalawa nilang sasakyan, pick-up truck at saka van. Kaya imposibleng manggaling sila sa taas at babagsak rito. Pasensya na, Mayor, pero mukhang iyon ang totoong nangyari. May eyewitness rin tayo eh. At ang sabi, nakita niya raw mula sa langit ang mga iyan na bumagsak isa-isa sa batuhan. Kaso lang medyo unreliable dahil lasing ang nakasaksi eh. Langit ba kamo? Eh mga pusakal ang mga iyan. Anong gagawin nila sa langit? Hindi na sumagot pa ang hepe ng pulisya. Ilang sandali pa ay may dumating rin ng mga local media. Tinanong ang mayor kung may lead na ito sa nangyari sa mga taong natagpuan o kilala ba nila ang mga taong iyon. Sabi naman ng mayor, "Nako, mukhang hindi taga rito ang mga iyan. Wala ngang ni isa rito ang makapag-identify. Pero ipapakalat namin ang balitang ito para malaman ng mga pamilya nila ang nangyari sa kanila. At kung sa lead naman na tanong, wala pa. Pero may hinala kaming pinatay ito sa ibang lugar at dito lang itinapon." Eh Mayor, sa tingin nyo, paano nila itinapon rito? At bakit dito pa? Hindi malalim ang tubig rito. Pangalawa, mahirap magtapon ng bangkay rito, lalo at malayo rin ito sa mismong kalsada. Nako, yan ang tanong na hindi ko na masasagot. Abangan na lang natin ang magiging official statement ng ating magigiting na kapulisan. Natitiyak kong lalabas ang katotohanan at makakamit ng mga ito ang totoong hustisya. Maraming salamat. Wika pa ni Mayor Alejandro Tindog. Saka mabilis na naglakad papalayo at sumakay sa kanyang sasakyan. Saka nilisan na ang lugar. Napapailing-iling na lang si Mang Ismael sa narinig na paliwanag ng mayor.
Hindi pala kilala ah. Eh, ikaw naman ang nagpadala sa kanila rito. Talagang namumuro ka na sa akin, Mayor Alejandro. Kaya enjoyin mo na ang pera mo. Dahil kapag dumating na ang panahon na napuno na ang salop, oras na rin iyon para magbayad ka sa kalikasan. Bulong na wika pa ni Mang Ismael sa kanyang isipan, saka naglakad na papalayo upang umuwi sa kanyang tahanan. Pagkarating niya sa kanyang kubo, ay agad niyang naamoy ang mabangong pagkakagisa ng bawang at luya. Sabi niya pa, "Ano? Kakain na ba tayo?" Sabi naman ni Mang Nazi, "Kuya naman eh, eh wala ka pang ang kalahating oras na umalis. Maluluto na agad. Siyempre kakatayin pa ito at lilinisan. Kaya kasisimula pa lang din na lutuin. Bagong lagay ko nga lang ang karne ng manok eh. Baka mga isang oras pa bago tayo makakain." Sabi naman ni Mang Ismael, "Gatungan mo na ng gatungan ng marami para lumakas ang apoy at kumulo agad." "Oo na po. Relax ka lang dyan, kuya. Bakit parang apurado kaya ta ngayon? Ano ba nangyari doon sa pinuntahan mo?" Ayun, dumating ang mga pulis kasama si Mayor. Todo tanggi ang loko na hindi niya raw kilala ang mga kalakihang iyon. Samantala, naririnig ko naman sa bunganga niya habang nag-uusap sila ni Hepe. Siya raw ang nagpapunta sa mga iyon rito. Sabi naman ni Dante, "Ah, Mang Maing, sa tungkulin niyo bilang albularyo, talaga bang idinadamay niyo ang mga taong abusado at mga namumuno sa bayan?" Oo, Dante. Minsan kasi sila ang totoong problema, hindi ang mga aswang o mga elemental. Isang magandang halimbawa ay iyong isa sa naririnig ko. Napakalaki ng budget nila para sa pailaw sa kalsada. Nasa plano nila na lagyan ng ilaw lahat ng kalye rito, maging maliliit man o malaki. At nakuha nila ang perang nakalaan para doon. Pero hindi nila ginawa ang proyekto ng buo. Naglagay lang sila ng mahigit twenty na poste ng ilaw. At sa mga major roads lang, e nasa tatlong daan daw yata ang dapat na maikabit ng mga poste. Pinaghati-hatian lang nila ang nakuhang pondo na dapat sana ay sa poste ng ilaw. Maiiwasan sana ang mga krimen pagkawala ng mga batang babae sa gabi kung may ilaw lahat ng daan. Kahit nga mga aswang ay mangingilag manggulo sa lugar kung sobrang liwanag. Eh dahil sa pagiging kurakot ng mga pinuno, kaya ayan, napakadilim rito kapag gabi na. Darating ang araw na pagbabayarin ko ang mga iyan. Seryosong wika pa ni Mang Ismael. Naisip tuloy ni Dante na kapag siya naging makapangyarihan kagaya ni Mang Ismael, ay gagawin niya rin ang mga sinabi nito. Iyon ay ang parusahan ang mga tiwaling pinuno.
Makalipas ang isang oras ay nagtawag na si Mang Nasi na kakain na raw. Pagkapasok naman ng dalagang si Nurse Tia ay may dala na iyong binalatang papaya na hinog. Iyon pala ang kanyang pinagkakaabalahan sa likuran ng kubo, kaya siya naroon. Masayang kumain ang grupo habang pinag-uusapan ang mga simpleng bagay at mga problema ng pamayanan sa bandang ibaba. Noong makatapos kumain ay nagdala na rin ng pang-ulam nila si Tia para makakain rin noon ang may-ari ng bahay na kanyang tinutuluyan na si Aling Minda. Kinahapunan ay muling nag-ensayo si Dante pero siya na lang mag-isa. Umalis kasi si Mang Ismael para mangalap ng mga halamang gamot. Si Mang Nasi naman ay kukuya-kuyakoy lang habang nanonood kay Dante na patuloy na nag-iensayo. Sige, ensayo pa rin kahit dumudugo na ang kamay. Wika ni Mang Nasi noong makitang nagkaroon na ng bahid ng dugo ang telang ibinalot ni Dante sa kanyang kamay. Ayos lang ako, Mang Nasi. Malayo ito sa bituka. E paano na lang kung may aswang sumugod rito ngayon? Hindi ba ako dapat lumaban kasi may sugat ang kamay ko? Sana nga pwede kong sabihin na bumalik na lang sila sa Makalawa. Baka magaling na noon ang sugat sa kamay ko. Ay, ewan ko sa'yo bata. Mahaba naman ang oras para mag-ensayo. Ba't ka ba kasi nagmamadali? Huwag kayo mag-alala, Mang Nasi. Saglit na lang matatapos na ako. Tapos maliligo at magpapahinga. Tumango lang ang lalaki at hinayaan na lang si Dante. Ilang araw ang lumipas. Tuwing umaga ay nag-iensayo sina Dante at Mang Ismael. Hindi makapaniwala si Dante na kahit mukhang mabagal kumilos ang matanda, pero kapag nasa sparring na sila, ay palaging umuusok na sipa ang sumasampal sa kanyang mukha. Makalipas ang dalawang linggo, kahit papaano ay nasasalag niya na ang iba. Pero may estilo ang matanda para linlangin si Dante sa paraan ng kanyang mga atake. Kaya ilan pa rin sa mga atake noon ay solido na kumukonekta sa sikmura o sa panga ni Dante. Makalipas pa ang ilang mga araw, sumapit na ang araw ng kanilang pag-alis patungo sa San Bernardino. Alas sais pa lang pasado ng umaga ay may nagtatao po na sa pintuan ng bahay nila. Noong tignan iyon ni Dante ay ang dalagang si Nurse Tia.
Ang aga mo, tiya ah. Kagigising ko lang. Oo naman, baka iwanan niyo ako eh. Sagot pa ng dalaga kay Dante. Sabi naman ni Mang Ismael, Eh di halika na rito sa kusina. Sumabay ka na magkape. May nilagang mais kami rito. Sabi naman ni Dante, Ha? Nakapagluto na kayo agad, Mang Maing? Abay, oo naman. Ano ba tingin mo sa akin? Katulad yun ni Nasi, nakasikat na ang araw bago gumising. Bago pa kasi lumiwanag, ay gumigising na ako dahil kailangan ko magdebosyon para sa aking mga mutya habang tahimik pa ang kapaligiran. Pagkatapos noon ay nag-iihersisyo pa ako at nag-iensayo rin mag-isa. Ha? Nag-iensayo rin pala kayo? Gulat uli na tanong ni Dante. Sa tingin mo ba, bakit halos hindi ka makapunto sa akin? At paanong nangyaring mabibilis ang atake ko sa'yo? Hindi ko yun magagawa kung wala akong ehersisyo at ensayo. Ang bangis niyo pala talaga, Mang Maing. Akala ko mabangis na sa laban si Mang Nasi. Pero mukhang mas mabangis talaga kayo. Abay, oo naman. Hindi kaya tao ang kinakalaban ko. Kaya dapat mabangis ako palagi. Doble ng bilis ng isang normal na tao ang bilis ng mga aswang. Kaya dapat kung hindi ko man sila mahigitan, at least mapantayan man lang ang bilis at galing nila sa pakikipaglaban. Sige po pala, maliligo na ako. Mang Nasi, sabay na tayo. Sa ilog na tayo maligo para hindi na tayo mag-iigib. Oo, sige Dante, sasabay na ako sa'yo. Wika pa ni Mang Nasi at pagkababa ay may dala ng tuwalya. Matapos makapaghanda ay tumulak na sila patungo ng San Bernardino. Bumaba muna sila sa pamayanan at sa main highway sumakay ng jeep. Tumagal lang mahigit isang oras ang biyahe. Hindi naman iyon kalayuan, sadyang mabagal lang ang jeep, gawa ng panay hinto upang magsakay at magbaba ng mga pasahero. Noong naroon na sila sa kanto ng highway, kung saan may papasok na daan patungo sa bayan ng San Bernardino, ay pumara na si Mang Ismael at nagsimula na silang maglakad. Nagsalita si Nurse Tia. Mang Ismael, saan nga pala tayo tutuloy? May kamag-anak ba kayo rito? Nako, wala iha. Pero marami akong pwedeng matuluyan rito. Mga pamilyang nagamot ko dati. Doon tayo makikituluyan sa medyo may kaya sa buhay. Para naman siguradong may handa at may kwartong pagpapatulugan sa atin. Pero iha, baka sa isang kwarto lang tayong apat ha. Ayos lang ba yun sa'yo?
Oo naman po. Nasanay na akong matulog na may kasamang mga lalaki. Magmula noong sumasama na ako sa mga medical mission. Kadalasan ay magkakasama naman talaga ang lahat kapag ganoon. Walang arte-arte. Tsaka kung anong merong pagkain ay pagtsatsagaan kaysa sa wala. Ganun ang buhay ng pagiging volunteer. Walang sweldo. Wala pang magandang accommodation. Oo, ganun talaga iha. Kaya nga, bilib ako sa iyo. Natiis mong ipagpatuloy ang pagbubulunteer kahit mag-isa ka na lang. Oo nga po eh. Kasi karamihan sa mga kabatch ko ay sumuko na. Hindi raw sila yayaman kung puro pagbubulunteer ang gagawin nila. Kaya nga karamihan sa kanila ngayon ay nasa abroad na. Sagot ng dalaga. Nang biglang may tumapik sa balikat ni Tia. Isang matanda na nasa edad singkwenta lang mahigit. Napatili sa gulat ang dalaga, pero ngumiti lang ang ginang at nagpatuloy sa paglalakad. Kung ang akala ng lahat ay isa lang iyong simpleng pagtapik at baka may sayad lang ang ginang, kabaliktaran ang nakikita ni Mang Ismael. Agad siyang lumapit kay Tia at hinawakan ang bahagi ng balikat na hinawakan ng matandang iyon. Sabay inihip papabalik roon. Nanlaki ang mga mata noong ginang at nanlisi. Parang bigla yung nagalit dahil akma ng susugod. Pero nakakadalawang hakbang pa lang ay agad nang natumba at bumula ang bibig. Sabi naman ni Tia, "Hala, ano pong nangyayari sa kanya? Tulungan natin siya. Mukhang meron siyang epilepsy." Sabi naman ni Mang Ismael, "Huwag iha, wala siyang sakit na medikal. Isa siyang kumitan. Pero hindi pangungumit ang ginawa niya sa'yo, kundi palipad hangin. Nilason ka niya sa pamamagitan ng tapik. Kinuha ko lang sa'yo at inihipan papabalik sa kanya. Kaya siya nangingisay ngayon." Hala, ganun ba? Wala po bang antidote para sa lason niya? Sabi naman ni Mang Ismael, "Eh di sige, tignan natin kung meron. Kasi bakit siya magdadala ng antidote kung ang plano niya talaga ay pumatay? At hindi niya inaasahan na siya mismo ang mabibiktima ng sarili niyang panlalason." Lumapit silang apat sa ginang habang patuloy na nagkukumbulsyon ang katawan na naroon pa sa lupa. Tila inaabot noon si Mang Ismael. Sabi naman ng matanda, "Kung wala kang dalang sariling pangontra sa lason mo, edi happy trip sa'yo papunta sa kabilang buhay dahil mamamatay ka na." Sabi naman ni Tia, "Hindi niyo po ba siya pwedeng gamutin, Mang Maeng?"
Eh bakit ko gagamutin ang taong mamamatay tao na aksidenteng nabiktima ang kanyang sarili? Ang tawag dyan, instant karma. Digital ba o yung online kaya mabilis? Diba? Ganun ang tawag ng mga kabataan ngayon. Instant. Nakangiting wika pa ni Mang Ismael. Lalapit sana si Tia sa ginang dahil naaawa na siya rito. Pero pinigilan naman siya ni Dante. Tia, wag! Kapag nahawakan ka niyang muli, iyong pinakamalakas na panlason na ang ibibigay niya sa'yo para maisama ka na niya sa kamatayan. Mandadamay na yan. Natakot naman ang dalaga kaya hindi na tumuloy sa paglapit. Nakita nilang may dinukot sa dibdib banda ang ginang. Isa palang kwintas na may pendant na maliit na botelya. Agad iyong binuksan at ininom ang laman. Matalino ka pala at maingat. Nagdala ka ng sarili mong antidote eh. Tumatawang wika pa ni Mang Ismael. Matapos iyon mainom ng ginang ay huminto na ang pangingisay at pagbula ng bibig. Nanlilisik ang mga mata noon na nakatingin kay Mang Ismael. At sa katagalan ng pagtitig ay humapdi na siguro ang mga mata at naluha. Kaya ikinisap-kisap na ang mata noon tapos akma ng tatayo. Sabi naman ni Mang Ismael, "Anong akala mo? Papaalisin kita ng ganon-ganon lang? Muntik mo nang mapatay ang isang napakabait at napakamatulunging dalaga. Tapos ganon-ganon lang, aalis ka na? Wala man lang sorry o kung ano man." Hindi sumagot ang matanda at nagpumilit tumayo. Agad namang ipinatong ni Mang Ismael ang kamay niya sa ulo noon habang mabilis na umusal ang orasyon. Napatingala ang ginang at tumirik ang mga mata pero hindi gumagalaw. Noong alisin na ni Mang Ismael ang kamay sa ulo noon, ay biglang nanghina ang ginang. Mas lalong nagalit pero hindi na mabangis ang aura. Tumayo at dahan-dahang naglakad papalayo. Sabi ni Mang Ismael, "Pakabait ka na ha! Sa susunod na makita kita at manlalason ka na uli, patay ka na sa akin." Wika niya, pero inirapan lang siya ng ginang at nagmamadali na sa paglayo. Sabi naman ni Mang Nasi, "Anong ginawa mo roon, kuya? Bakit parang nawala yung nakakatakot niyang aura? Kung kanina ay parang aura siya ng isang engkanto. Ngayon naman ay normal na tao na lang." Oo, kasi hinigop ko lahat ng kapangyarihan na meron siya bilang isang kumitan.
Nililinis naman iyon ng mutya ko. Yung maruming bahagi ng kapangyarihan ay inilalagay sa lupa. Ang malinis naman ay ikinakarga sa akin. Tsaka, binura ko na rin karamihan ng kanyang memorya at alaala, lalo na ang tungkol sa lihim na karunungan. Makakalimutan niya na isa siyang kumitan. At kahit pa bigyan siya ng mga kasamahan niya ng aklat ng mga orasyon ng pangungumit, mahihirapan na siyang memoryahin uli. At kung sakali mang magawa niya ng paraan para mamemorya iyon, hindi na rin gagana dahil wala na siyang espiritual na kapangyarihan. Kinuha ko na. Yun naman pala kuya eh. Akala ko pinakawalan mo na lang ng ganun-ganon. Wika ni Mang Nasi. Sabi naman ni Dante, grabe, ang bangis noon Mang Maing. Sa ganoong paraan ay hindi kailangan patayin lahat ng mai-encounter nating may kaliwang kapangyarihan na gumagawa ng masama. Buburahin na lang sa isipan nila ang lahat para hindi na nila gawin uli. Oo, tama ka naman Dante. Pero yun nga lang, hindi madaling aralin ang ganoong mga orasyon. Kaya kung itatanong mo sa akin kung paano gawin iyon, hindi ko muna ituturo sa iyo. Saka na kapag may tangan ka ng mataas na uri ng mutya na kayang magbigay ng kapangyarihan na kakailanganin para maisagawa ang orasyon na iyon. Okay po Mang Ismail, salamat po sa impormasyon ha. At least marami akong natututunan palagi sa inyo. Tumango lang ang matanda at nagpatuloy na sila sa paglalakad papasok sa mismong pamayanan ng lugar. Pansamantala po muna natin puputulin dito itong ating kwento. Magsama-sama po tayong muli sa part eight. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.